Yun oh. Plastic man. Oh. Ganda ng plato. Oh, lagay natin dyan. Ano to? Ito mga katropa oh. Ayan. Ano natin, dito muna natin lagay yan dito. Yan. So yun mga katropa, nandito na kami sa Babasagin. Ayan. Dumaan muna tayo sa ating katropa. <laughs> Oo, katropa natin ah.
Tubig lang.
Ang may-ari ng tindahan dito. Siya yung may-ari dito. <laughs>
Ano yan? Si kabayan na negosyante rito.
Negosyante dito. Siya yung negosyante dito. Ayan. Ayan oh, malapit na magtapon. Inabang-abangan natin.
May gula pa oh.
Ayan. Ayun, may bola pa.
May gula oh.
Ayan. So yun mga katropa, ayan, samahan nyo kami. Tayo mamulot. Let's go. Ayun oh.
May damage.
Ano ba to? Silver lode.
Ha?
<laughs>
Ano yan? Perlas! Ng silangan!
Perlas ng silangan. La, may mga tama. Ikot na tayo doon sa kabila.
Tanaol ka na lang talaga.
Grabe. Sana all.
Welcome.
Ano ba to? Ay, wala lang. Gana kaya to?
Ayos na to, mapatis ba? Wala pa akong nakayan ah.
Ah, gumana to ah.
Ah, ano naman yun? Pamigay naman natin ito eh.
Pamigay na.
Pamigay ko naman ito. Sa mga may gusto rito, bahala na kayo dito.
Wala pang lalagyanan. Ay, sa kanya pala. Eh. La. Ada.
لا هذا ما يجي انا باش
Ada. Ah, okay, mamas ko. Ada?
لا لا بس.
Ay, ganda ng baso. <laughs> Ito, mga katropa, kunin natin yung baso. Huwag na to, ito, wag na to. Oh, ito lang. Kunin ko yung baso, ang ganda. Oh. Uy, pares na naman apat oh.
Ay, di ba? Ay, akin na to.
Ayan oh.
Akala ko sa inyo. Thank you.
Yan pa. Ha? Yan, okay yan.
Ha? Kaya ko yan.
Ito lang sa akin.
Ito lang sa akin.
Oo.
Pinili ko lang.
Ito pa, ito pa.
Ang pabango to. Ah, wala man laman.
Ayan, oh. Oh.
Ito, lalagyanan ng mga...
Ito pa, maganda rin to, ah. Kaya hindi mo kinuha. Oh.
Yan, pares yan. May takip yan.
Atan.
Yung hawak mo.
Hindi naman, hindi man takip yan.
Hindi takip?
Hindi, parehas yun, dalawa, pares yun.
Ano?
Plastic, mga idol.
Ano to? Plastic man.
Mayroon pa yung gusto niyan, sabi ng iba eh. Kahit plastic, kunin ko daw eh.
Plastic man.
Yan oh, ito. Ay, may basag, sayang.
Uy, ang ganda ba?
May basag.
Ada? Ah.
Ay, ito. Walang kumuha oh.
Grabe. Ganda sana. Wen. Ada kabir.
Oh, dalawa oh.
Eh.
Aywa.
Ada. Mia Mia.
Aywa, dalawa din oh.
<laughs>
Aywa. <laughs> Aywa daw eh, aywa.
Oh. Saan ba?
Di, tabi muna natin kasi wala tayong lagayan.
Ayaw mo nito?
Para hindi makuha ito.
Ha?
Pwede na ito, maghanap tayo dito.
Sayang to.
Ano ba? Ito, Lodi.
Lagyan mo dito. Ay, hindi ang basag.
Ha?
Akala ko mabasag.
Ayos pa rin to. Pwede pa yan.
Ha?
Ganda mo.
Ha? Ang iba hanap ko ngayon.
Yan.
Mga kakaibang tapon. Ay, ganda nito.
Paano mga Lodi? Ay, water bottle oh.
Ang ganda pa.
Oh, yun oh.
Oh.
Ano? Water bottle.
Ito ilaw.
Maganda yan. Pang ano sa... Matagal matagal.
Pailaw pa ba to? Rechargeable yata to ah.
Ah, may ito pala kasama oh.
Hindi ko alam kung rechargeable.
Pag nilagyan ng malamig to, matagal siya maano, ang tawag doon, mga maligam. Ano, maghanap tayo ng lagayan natin. Meron pa tayo mahanap dito.
Hindi ko alam kung gagana. Ang ganda ng lampshade doon, laki.
Ha?
Laki ng lampshade oh.
Ano mo ako ha? Ito ay atin.
Ay, Kia. Walang takip, sayang. Ito pa. Oh, ang ganda pa naman, walang takip.
Yan.
Hanap tayo ng lagayan.
Ayan, lagayan. Lodi, pasuyo ka muna.
Sige, sige, bantayan ko yan. Ito na nakuha ni Lodi Marvin, oh. Dami na agad, oh. Hanap siya ng lalagyanan. Ah, ito. Para saan naman to? Saan naman to? High pressure gas cylinder. Ah, hindi ko alam. Maganda ng lampshade mga katropa. <laughs> Laki oh. Oh my God. Laki. Oh. Mga katropa, dito ang dami oh. Ayan.
Yun oh. Plastic man. Oh. Ganda ng plato. Oh, lagay natin dyan. Ano to? Ito mga katropa oh. May tama isa. May tama. Dalawa may tama. Yan mga katropa. Iyon. Ay, dalawa pares.
وهذا بعد في بعد منك واحد كرتون جيب، وهذا كرسي بعد جيب.
Ayun oh, ang ganda platito. Ayan oh. Oh. Yan, dito pagpilian natin to. Yan. Ito. Ito, pagpilian natin yan. Ayan. Ganda nito. Bata. Yan oh, ang ganda ng plato. Ay, plastic. Ito, may tama. Ay, ito. Yan.
جيب هذا يلا.
Ano natin, dito muna natin lagayan dito. Yan. Yan. Ganda ng pitsil, oh, buo. <laughs> Yan, yan. Pitsil natin, pitsil. Para saan naman to? Uy. Parang ihawan yata to. Oh, ihawan nga oh. Grill sizzling oh. Ganda nito. Ito lagay. Ay, pagkaya natin dalhin yan, dalhin natin. Ang ganda ng mangkok oh. Oh. Ito, wag na to. Ganda naman nito. Ano to, flower vase? Pitsil naman to, lagay ng tubig din.
هذا خلي يشيل فوق.
Ay, pambukas. Ito. Para saan naman to? Lagyan na ng kutsara siguro. Lagyan ng kutsara. Oh! Safety, kutsara dito. Ito.
Malaki. Ayan. Yun. Ito. Wah! Ayan. Ganda nito. Plastic din. Pero parang mas maganda kahit plastic eh. Kunin nga natin to. Ito, para sa platito. So, pilian natin kasi hanap natin yung malalaki ang plato. So, saan to? Ano ba to? Egg Master. Oh! Ano to? Hindi ko alam to ah. Ganda nito oh. Walang takip. Walang takip. Yan pa mga katropa. Yung mga buti oh. Ito, kakaiba naman itong plato na to. Ayan oh. Kakaiba. Ano to? Ilaw. Oh. Dami pa katropa. Ito, ano pa itong pitsil na to? Oh, ganda, walang takip. Grabe mga katropa oh. Yan, mga platito. Mga ano man. Mga may ano sa gitna. <laughs> Hey, ito dalawa. Ay, may nakita pa ako katropa. Ito, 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 ito. Ayan oh. Oh, gaganda. May tama yung isa. Grabe. Para maganda din itong ano ko ah. Nako. Wala na.
Lahat na ba yan?
Oo. Oo.
Grabe ka na. Kanino yan?
Ito sa akin.
Sa'yo yan?
Ah. Meron pa naman.
Ito pa, ito. Oh. Ito pa isa. Ay, tama. Maganda oh. Oh. Kita na naman ako. Kita na naman ako ng platito. Paborito ko platito. <laughs> May mabasag na. Sayang to oh. Walang takip.
Nawala yung pambumba ko, Lodi. Kinuha.
Ay, sayang.
Nakatalikod ako eh. لا خلاص ماني بجاي. اتفق معه. Eh, kay Lodi oh.
Ayan.
Panaol. Ayun, meron din doon.
Pinagpilian na din nila eh.
Ha?
Pinagpilian niya.
Ah, napagpilian na nila.
Oh.
Sayang, nahuli ako.
Hindi, naka-ano na talaga. Naka karton-karton na.
Ah?
Naka karton-karton na.
Ay, ganun.
Oh. Naka karton na nila eh.
Aga pa talaga tayo.
Ayan. Wala na.
Ayun, Lodi. Yung malaki na yun, oh. Lagay ng ano. Yan, yan.
Okay.
Yan nga.
Oh, maganda to.
Ganda yan, pang salad.
Oh. Kala ko kasi kukunin niya eh.
Yan.
Kanina, hawak-hawak niya.
Maganda yan, pang salad. Ay, kanya ata yun eh.
Ha?
Kanya ata.
Oo.
Ha?
Kanya. So yun mga katropa, ito yung mga napulot natin. Yan. Ito. Unang pulot natin sa babasagin mga katropa. Ito yung mga plato. Ayan oh. Ito lalagyanan ng kutsara. Maganda to. Safety yung kutsara natin. Nandito sa loob, kutsilyo. Ganda oh. Di ba sira? Ano ko nga? Di ba kasira eh? Hindi nga sira. Ay hindi. Ganun lang talaga siya. Kala ko sira. So yun mga katropa, ito yung unang pulot natin sa babasagin. Ito, ayusin natin. Ito, maganda to. Ayan. Lalagyanan ng kutsara. Tingnan ko parang ganyan ba talaga siya? Tingnan ko nga. Tapos sarado. Oh, ganyan lang talaga siya. Ah. Tapos meron tayo pang ano, pang spray sa panggupit natin. Ganda nito.
Oh, black gold. Yan. Ito, ang ganda ng ano. Ganda ng mangkok oh. Ayan. Ayusin lang natin ito mga katropa. Ayan. So yun mga katropa, ito yung unang pulot natin. Ito yung pinili na natin na napulot natin. Yan oh. So dalhin natin to. Ito yung lagay natin sa balikbayan box mga katropa. So yun mga katropa, like and share lang po sa ating mga video para makasali sa ating parapol. At yun, ito na po yung ilalaman natin. Idadagdag natin sa ating parapol. So yun mga katropa, pili pa tayo ulit at ikot pa tayo para sa pangalawang pulot. Yan mga katropa, hanggang dito na lang ng video. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye bye.